Nilalabag niya yung ating mga batas. Binababoy din niya yung ating mga opisyales ng ating gobyerno. Alam niyo kung bakit? Dahil um, because of this video na I will show it to you. Dahil nakita natin na uh, yung kanyang uh, ginagawang pag-abuso sa mga kababayan natin na nandito mismo sa ating bayan, samantalang sila ay mga banyaga. Di ba? Huwag natin hayaan ang mga banyagang katulad nito ay ang aalipin sa atin. They here to invade us. Believe us. Sige. Atin yan. Papasok siya dyan sa immigration. Makikita niyo na pagpasok niya, nag-red na siya, nagtuloy-tuloy pa siya. Wala siyang pakialam. Hindi niya nire-respeto ang ating mga immigration officer. Why? We don't know. He established a lot of pakikisama to all those people. Basically, we Filipinos have something also to be regretful. Kasi, kasi, pinababayaan natin na tayo ay babuyin banyagang katulad nito. And for this reason, Mister Chairman, I move that I uh, we cite this, this person in contempt.